Okay mga boss, welcome back. At ito, <laughs> magbabalik tayo. Nagbabalik. <laughs> So mga boss, wala, matagal-tagal din tayong walang upload at wala tayong mga nagawang repair vlog. Gawa ng kasakit po ako, kung mapapansin nyo sa mukha ko. Ayan, birigibi na yung anong nangyari sa akin. So mga two weeks ago, two weeks ago o two weeks mahigit na siguro, ang nangyari mga boss ay kung kailan tayo tumanda, saka tayo tinamaan ng bulutong. So una nagkabulutong yung anak ko, tapos sumunod ako. Kaya ayun, nahawaan ako. Pero pagaling na po ako. Uh, sa mga viewers natin dyan at followers, uh, okay-okay na po ako, uh, nakaka-recover na. Ayan. So ito yung mga, kung mapapansin nyo, ito yung mga sugat ng bulutong. Wala na, hindi, wala na yung itim. Natanggal na yung ano, pero may mga iilan pang natira. Ayan o. Sa kamay natin, ayan. Ayan. So pagaling na tayo mga boss. Pero masama yung nangyari sa bulutong. Actually, nung nagsisimula yung bulutong ko, okay-okay lang ako. Kumbaga sabi ko, bulutong lang to, kayang-kaya ko. Kayang-kaya ko to. Simpleng ano lang eh. Simpleng bulutong lang yan eh. Sabi ko, parang ano lang yan. Lalagnatin, okay lang yun. So, pinaka mga masamang nangyari ay, medyo may mga sugat-sugat pa tayo. Ang pinakamasamang nangyari ay hindi naman talaga yung bulutong mga boss. Ang nangyari sa akin kasi, kasi kaya hindi ako naka, kahit sana nagkabulutong ako, kung wala naman akong lagnat at okay yung pakiramdam ko, pwede pa sana ako magtrabaho. Kaya lang mga boss, ang pinaka-worst talaga ay uh, umatake yung acid sa katawan ko. So lumala yung acidic na po kasi ako, matagal na. Matagal na po ang acidic, tapos mini-maintenance na lang. Tapos itong nagkabulutong ako, siyempre eh, sabi nila nagkakaroon din ng bulutong sa ilalim. Sabi nga ng kakilala kong isa, sabi ni Bro Mark, pati daw lalamunan. O totoo yun kasi nung nagkabulutong ako, uh, masakit yung lalamunan ko, masakit lumunok ng kanin, pati dila ko nga eh, may bulutong. Sumakit po yung tiyan ko. Nung sumakit yung tiyan ko, una okay-okay lang, unang araw, mga Miyerkules yun, okay lang. Tapos kinaumagahan, mga Huwebes na, medyo iba na. Iba na yung sakit ng tiyan ko. Una eh, parang hilab lang, tapos kumikirot sa ilalim, okay lang. Nung Biyernes na, hindi na talaga maganda.
So masama na, masama na talaga. Iba na yung sakit, hindi na yung hindi na yung kayang i-tolerate ng isang tao. Talagang talagang yung pain niya ay hindi mo talaga masabi na yung tipong sakit talaga na halos uh, hindi ka makakapagtrabaho, yung yung talagang hindi ka mapakali, parang talagang sobrang sakit mga boss, sobrang sakit. So acid na nag-build up dito sa tiyan ko. Sobrang sama na, siguro may sugat o ano, sobrang sama talaga. Napilitan kaming pumunta ng ospital. So punta ng emergency, kaya lang doon ko nalaman bawal pala ang ano, <laughs> hindi tinatanggap sa ospital yung uh, may bulutong. So ang ginawa, medyo nakaseparate tayo. Tapos hindi naman ako pwede magtagal daw doon noon kasi sabi ng nurse o ng doktor, pwede akong mahawaan ng ibang sakit o pwede akong makahawa. So ang ginawa, mayroong in-injection sa akin na ano, gamot. Nung na-injectionan ako, as, gusto ko sana magpaswero kasi hindi na rin ako gano'n nakakain, nanghihina na ako. Pero nung na-injectionan po ako nung ano, nung parang gamot, umokay, umokay, oh, umokay, okay yung pakiramdam. Hindi nawala yung sakit ng tiyan ko. Pero yung kayang, yung sakit na natitira, parang ano na lang, kaya mong dalhin, kumbaga kaya mong ano, hindi nawala, pero hindi na kasing lala. Tapos niresetahan na ako ng gamot. Okay, okay na. Pero mga boss, after two, uh, two days, ito na ang nangyari. After two days, parang mas lumala siya kasi ang nangyari, ang nangyari, ano, ah, uh, parang ano na siya, parang hindi na tuloy ako makakain talaga. Yung ang ginagawa ko pagkakain, na intake ako ng pagkain, may may susuka ko. Suka ko. Tapos pahinga ng konti. Siyempre manghihina ka ng manghihina, manghihina ka ng manghihina. Ah, sa sobrang ano, sa sobrang ganun na nangyari, kakain ka, tapos isusuka mo din. Yun nga lang ang nangyari para ano, kasi hindi ko na kayang kumain ng matitigas na ano eh, na pagkain. Halimbawa ano, kanin na ano, hindi na pwede. Kaya ang nangyari doon, ah, lugaw na lang ang kinakain ko, pero sinusuka ko pa rin. So lugaw na lang, tapos may konting asin. Kasi hindi na pwedeng kumain ng ulam na may kanin kasi masakit na dito eh. Masakit dito, tapos pag nilunok mo. So pag naparami naman ng kain, halimbawa <laughs> na ano ba yung naparami, so mga siguro isang isang basong lugaw lang na ano ko, susuka ko din yan. So ang ginagawa ko, dalawang kutsarang ano, minsan para hindi sumuka. Oh, pero pag napasobra, susuka. Hanggang sa nanghina ako ng nanghina. Ah, Biyernes, Sabado, Linggo ata yun mga boss. Nung Linggo, nung Linggo na, ito na ang pinaka ano, sobrang ano, sobrang hinang-hina na ako. Sobrang hinang-hina na talaga ako, yung parang tipong hindi ka na maka, hindi mo na maangat ang kamay mo kasi sobrang sakit na ng tiyan mo. Tapos hindi ka ano, parang na-dehydrate, kumbaga na-dehydrate talaga ako, sobrang hina. Tumawag ako ng ano, tumawag ako ng rescue dito, Rescue one six one. <laughs> Alam nyo ba mga boss, sa tagal-tagal ng haba ng pinag-usapan namin, hindi rin ako tina-, hindi rin ako ano, yun ang problema eh. Sabi ko, kasi sa unang-una, hindi na ako nagsabi ng kung ano-ano. Sinabi ko na agad may bulutong ako. Pero yung bulutong ko, hindi yun ang pinaka-problema. Ang problema ko, sobrang sakit na ng tiyan ko. Tapos, nangihina na ako, hinang-hina na talaga ako. Sabi ko, kahit maswiruhan man lang sana ako para lumakas-lakas ako ng konti. Sabi ko, matindi to. Sabi ko, mga boss, matindi to. Kasi antindi talaga nun. Parang iba na yung isip mo. Parang basta hindi na ano, hindi na talaga yung ano. So gusto mo makasurvive, yun, napilitan tayong tumawag ng ambulansya, Rescue one six one dito sa Marikina. Ang problema naman, puro kwento naman yung ano, puro tuwing may sinasabi ko, ano kaya mga boss, dalhin mo lang ako sa emergency, sabi ko dun sa ano, sa kausap ko sa, dalhin mo lang ako sa emergency. Kung hindi naman, punta na lang kayo dito, kahit swiruhan nyo lang ako, okay lang. So ang dami, yung alam nyo yung language na ginagamit niya, alam mo yung, yung taong talagang patanggi, alam mo yung patanggi, ang dami kesyo, busy sila. Sabi ko, pasyente din ako. So sa madaling sabi mga boss, tinanggihan ako ng ano, ng Rescue one six one, walang pumunta kasi dahil sa may bulutong ako. Dahil sa may bulutong, parang alam mo yung nakaka, ano eh, nakaka-frustrate din yun ano. So hinang-hina ako noon. Sabi ko parang kukunin na ata ako ni Lord eh. Sabi ko parang gano'n. So iniisip ko, sayang may pending pa ako. <laughs> May mga pending pa ako na repair, kailangan tibayin. <laughs> May mga magpapagawa pa <laughs> nga, tibayan ko. Lo, lo. So nakasurvive ako noon mga boss. Akala ko yun na talaga eh. Akala ko yun na talaga. Nakasurvive ako noon. So sa sobrang frustration ko, kumain ako ng dalawang kutsarang lugaw lang noon. Oh, tapos nakatulog ako. Pagdating ng umaga, tiniis ko muna, hindi ako sumuka, kumain ako ng ano, kumain uli ako ng saging, yun. Hanggang sa unti-unti tayong naka-recover yung acid ko. May gamot naman kasi na niresita sa akin, yung may gamot na para siyang sachet. Yung isa Gaviscon, yung isa hindi ko na alam. Iniinom yun tuwing sasakit, parang ano, para yung heartburn. Pag mga acidic kasi, yung may mga GERDs, yung mga hyperacidity, kung mga, yung mga related doon sa ano. So pag umaakyat kasi acid dito, sa akin hindi naman ganun. Anong nangyari, na-stuck dito sa tiyan ko.
Kaya lang sobrang sakit ng acid. So, iniinom ko yon. So, umu-okay-okay naman, hindi talaga totally ano, hanggang sa ano, hanggang sa unti-unting gumaling. So, anong nangyari kasi, bakit kasi ano, bakit kasi nagkaroon ako ng ganong problema sa acid? Hindi naman ako ano, hindi po ako umiinom, hindi rin po ako naninigarilyo, at matagal ko na pong in-stop yung pagkakape. So, yung pagkakape siguro magtatatlong taon na ngayon, hindi ako nagkakape. Yung soft drinks naman, hindi ako masyado. So, anong nangyari kasi mga boss, ah, naalala ko, so nag-google <laughs> tayo. Kasi wala tayong mga ano eh, nagtingin-tingin tayo sa mga vlogger na doktor, yung mga doktor na vlogger tulad nila Doctor Willie Ong, parang ganon. Tingin-tingin tayo doon, nag-ano tayo habang nagpapahinga. Yung ano pala, yung, yung stress pala sa katawan. So, hindi lang simpleng bagay yon. Stress, yung nadidepress, yung depression, ganon din. Di ba pag ano? So, pag stress ka pala, mga boss, ang nangyari, so pag sobra-sobra na yung stress mo sa katawan, ang nangyari pala, tuwing nai-stress ka, nagpo-produce ka ng acid sa katawan mo. So, yun yung nangyari. So, tingnan nyo na lang sa Google kung ano nangyari dun sa ano. So, actually, physically, sa titingnan nyo, ang dinanas ko bulutong. Pero yung itong bulutong na to, wala to. Mga mahapdi, makati, wala yan. Acid talaga yung nakadali sa akin, kaya hindi ako, ano, na-immobilize ako. Acid talaga. Yun nga, pag na-stress ka pala, na-stress ka pala, ah, yun, magpo-produce ng maraming acid yung katawan mo. Yun ang ano, tapos sasama na yung pakiramdam mo. Kaya naging acidic ako. Bakit? Kasi ano, unang-una, hindi tayo naninigarilyo, hindi tayo nagiinom. Madalang na tayo mag-soft drinks, madalang din tayo magkape. So yung mga pinaka-related na nakakapag-trigger ng acidic o maging acidic yung isang tao. So meron kasing tinatawag na ano na na P H level yung katawan ng tao. Kailangan yung P H level natin ay nasa balanse lang. So dapat hindi tayo laging nasa acidic side. Ma-, alam niya, alam niya ng iba. So merong acidic tapos yung sa taas alkaline. So sabi nila pag nasa alkaline side ka medyo mas okay yun. So pero mas maganda balance. So alam ko na yun kasi pinag-aralan ko na dati yung gawa ng twenty twenty, inatake din ako ng GERD. So iba naman yun, parang ano yun, acidic pa rin yun pero parang may nakadagan sa, sa likod mo, nakadagan sa harapan mo, tapos hindi ka, hindi ka nilalagnat pero hindi ka makapaglakad ng malayo kasi hihingalin ka. Kaya pinag-aralan ko yun dun. So, so pero ngayon pala, sabi ko bakit ganun, eh, nagkaroon pa rin ako ng acidic. Yung pala, yung Yung stress, malakas din yan <laughs> makaproduce ng acid sa katawan. Kat ano, bakit, bakit ganon? Siyempre, yung trabaho natin mga boss. Alam nyo, yung trabaho ng technician ay sa totoo lang, tumatanggap ng problema ng iba. <laughs> Kumbaga, kumbaga, kumbaga pinapakialam, problema ng ibang tao yan eh, pinapakialaman namin. Halimbawa, problema nila, sira yung amplifier yun. So pag nagto-troubleshoot ka din, eh, eh, yung mga nai-repair mo, mga hard trouble, mga malala ang sira, may stress ka din talaga. Tapos, ang dagdag pa sa stress dyan, yung pressure ng ano, ng, yung pressure ng mga customer na kailangan, ah, matapos agad nito. Tapos nakaka-stress pa mga boss yung customer na sobrang barat <laughs> magbayad, tapos ang daming pinapagawa, ganon. Plus yung mga, plus yung mga ano din, may stress ka din dun, yung mga, mga, mga tao na tanong ng tanong, ang daming ano, kumbaga yung problema nila, dinadamay ka, kumbaga pinapasanga. Siyempre, halimbawa may nagtanong, boss, ano sira ng ganito? Siyempre mamomroblema ka din dun kasi tutulungan mo siya. Siyempre damay ka na dun sa problema niya, parang, parang ganon. So kaya nga tama din yung naging decision ko pala na nung nag-announce ako ng December, yung mga hard trouble o kaya yung mga mga A V R, mga vintage, magpapas muna ako. So tama lang talaga na hindi tayo na ano, hindi na tayo pwedeng tumanggap ng mga mas matitinding problema para yung stress level natin mababawasan din. So pag na-stress tayo, tumataas yung acid, dumadami yung acid sa katawan, ayun, nagkakaproblema. So sino nag-suffer? Ako lang. <laughs> Ako lang. Ako lang yung nag-suffer. <laughs> So hindi yun talaga siguro yung ano. So try ko lang ngayon, obserbahan ko kasi hindi ako umiinom. Isa sa mga dahilan ba at naging acidic ang tao, umiinom, naninigarilyo, kumakain ng mga matataba. So hindi ko naman, hindi naman ako mahilig sa matatabang pagkain, mamantikang pagkain. Ah, hindi rin ganong ano kasi pag lutang sa mantika ayaw ko rin. So healthy living tayo, kumbaga bawas-bawasan natin yung mga nagtitrigger. Siguro sa akin nag-trigger talaga, ah, siguro sa trabaho. So ang ano kasi, ang isang tao kasi may kanya-kanyang problema. Halimbawa, problema, stress sa trabaho, stress sa pamilya, tapos pag nagsama-sama yan, edi mas malala. Kaya ang gagawin natin ay relax-relax lang tayo muna ngayon. So anong nangyari, ito mga boss, kalbo na. <laughs> Ito nangyari sa ano, sa akin.
Saka yung stress, number one din na makapagpapakalbo. <laughs> Ibig sabihin na pagpabawas din ng buhok. At saka, mas ano, puti-puti na yung ano eh. Tingnan yung itsura ko. Oh, magugulat kayo. Physically, ah, panlabas, makikita nyo parang ano, antindi. Matindi po kasi nangyari sa akin na bulutong eh. Kung kailan ako tumanda. Pero hindi ko naman din inaano talaga yun eh. Kumbaga, hindi talaga yung pinaka problema talaga yung bulutong eh. Bulutong, ayan, nagmanifest lang sa mukha, sa katawan. Pero kung walang acid sana sa katawan, kayang-kaya ko pa. So, ayan, kalbo na po tayo. Pinakalbo ko kasi puro sugat tong ulo ko. Yan, puno po yan ng bulutong yung ulo ko. Kaya pinakalbo ko sa tito ko. Pati itong balbas ko, ilalagay natin yan sa dulo yung picture ng mga ano. Sana hindi kayo mandiri. <laughs> Yan. Yan po yung dahilan kung bakit hindi tayo nakapagtrabaho at napinding yung mga magpapagawa. Pasensya na po sa mga ano, sa mga nagpa-schedule tapos nag-announce tayo ng ano. So nung nag, uh, nag yung pinost ko doon sa Facebook na nag-announce ako, kalmado pa. <laughs> Kumbaga hindi ko iniisip na uh, lalala yung acid ko. So uh, sa mukha, bulutong, pero yung pinaka problema talaga na dapat maano, masolusyonan sa akin, yung acid talaga. So puro tayo mga green, mga ano, tapos exercise siguro. Yan. So mga boss, sa mga solid followers at subscriber natin dyan, yan po yung nangyari. Pasensya na, <laughs> napakwento tayo at diba, tanda na natin, no? Puno yung pikas natin, no? Puno yan, puno yan ng ano. So paalam mga boss at tuloy-tuloy tayo sa trabaho ngayon. Nakakapagbukas na tayo ng shop at mawawala din yung mga piklat na yan, yung mga ano na yan. Gagaling din tayo. Tapos parang nagustuhan ko na rin tong kalbo kasi presko sa ulo. Siguro magpapakalbo na lang ako. Yan. Sugat pa yan dito, yan. Sugat yan hanggang dito. Dito meron pa banda, yan. Hindi lang ganong halata. Ganon ang tama ng bulutong pag matanda. Buti yung sa anak ko, kunti lang eh. Kunti lang yung sa anak ko. So maraming salamat mga boss. Sana andyan pa yung iba. Uh, thank you. God bless po sa ating lahat.